What's up mga boss? So ngayon maglilinis tayo ng motor. Siyempre linisin na rin natin yung kadena natin kasi makikita nyo yun, oh. Ang dumi. Unang step, ginagawa ko, hugasan ko muna ng sabon. Mamaya, babanatan na natin ito.
Wow.
Mototek Chain Maintenance Kit. Let's go! So pagkatapos ko sabunin, tas nakos, medyo nakuskus ko na, binabasa ko na agad. Yan. Basa lang. Yan. Next naman dito, chain cleaner na natin. Let's go. So yan. Ito muna tayo, chain cleaner. Yan. Tapos meron siyang, yung nabili ko ngayon, box na siya set, pares na siyang two fifty milliliters. Yan. Kasi ito two fifty milliliters din yung chain lube. Meron na siyang kasamang ganito ngayon. Yun o. Bago to. Kasi dati ang binibili ko, isa-isang ganito. Tapos yung maliit na ganito. Ngayon, pares ng two fifty milliliters, nandito na siya. Kit na talaga, may brush na. So gamitin natin to ngayon. Kasi yung ganito ko, luma na. Ayan o. Kawawa na siya, lusay-lusay na. <laughs> Thank you. Let's go. So ang ginagawa ko, spray muna ako dito. Ano, chain cleaner. Ayan. Tapos dito. Ayan. Paikot, pinapaikot ko lang yan. Ayan. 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 Ayan, ganyan lang. Pagkatapos niyan, pwede ko na, binabrush ko na. Siyempre, paikot ko ang gagawin yan. Hindi ko kasi magawa kasi hawak ko yung cellphone. Ayan. Ayan, ganyan lang. Para matanggal yung mga grimes saka yung mga dumi na nakakapit sa kadena. Diba? So, balikan ko kayo mamaya pagkatapos ko ng linisan to. Okay? Tapos application naman tayo ng lube. Let's go! Okay, so nalinis na natin ang ating motor. It's time para ilagay ang Mototek All-Weather Chain Lube. So, ang ginagawa ko lang para hindi malagyan ng ano yung mags, ginaganito ako. Yan. Lalagyan ko dito ng harang. Tapos, lalagyan ko na. Shake nyo muna. So, kita nyo yan? Wow. Yan. Ikot. Yan. Ikot. Tapos ikot. Yung nalagyan ko na lahat, ang ginagawa ko is kakamayin ko yan. Kakalat ko pag ano. Ang gagawin ko dyan, yan, kakamayin ko ganyan, kakalat ko yan.
Yan ang malupitan, kinakamay.
Kinakalat ko siya.
Tsaka nga pala guys, hindi ako nag, hindi bukas yung makina pag nag-change apply ako ng lube, chain lube. Ayoko maputulan ng kamay, ng daliri. <laughs> Ayun lang. Ganyan lang ang technique. Ayan. Ayan. Hanggang sa malagyan lahat. So okay na yun. Ganun ako mag-chain lube. Chain cleaning and chain lube by, by Mototek. Okay, so yun lang. Thanks sa panonood. ByroamsTV. Signing out. Mototek, baka naman. <laughs>